Okay, so habang ang buong bayan ay naghihintay ng uh, susunod na Senate hearing tungkol sa pagkatao nitong si Mayor Alice Guo ay uh, biniyayaan naman tayo ng mga bagong impormasyon ng dalawa sa ating mga butihing senador, uh, Senator sa Win Gatchalian at saka si uh, Senator Risa Hontiveros. Okay, and uh, both of them claim that Mayor Alice Guo's uh, mother is indeed a Chinese national. Okay, so ang implication niyan, once na naging uh, Chinese national yung nanay, kasi am- aminado na siyang uh, Chinese national yung tatay eh, di ba? Yung si Angelito Guo, di ba? Eh, pag naging uh, uh, Chinese din yung nanay niya, meaning hindi Filipino citizen, kundi Chinese citizen, ibig sabihin, <laughs> ibig sabihin ay hindi talaga Filipino citizen si Mayor Alice Guo. Okay? At ang uh, kanyang uh, kwento na siya ay anak ng isang Pinay na katulong uh, noong unang panahon na hindi na niya mahagilap ngayon ay isang malaking kasinungalingan. Okay, so ano ang dapat nating gawin? So siguro panoorin muna natin yung report na to, no? Uh, dito sinabi ni uh, Senator Risa yung kanyang nadiskubre at ang kanyang panukala na teorya. Ito na.
Documents purportedly showing the Chinese parentage of controversial Bamban Town Mayor Alice Guo are released by a Philippine senator probing her links to Chinese criminals in the country.
Yon.
Victoria Tulad reports.
In the incorporation papers of the Q J J Group of Companies owned by the family of Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, aside from her siblings and father,
Yan. Yung Q J J, yun yung kumpanya ni na Alice Guo. Okay, yun yung babuyan nila, yun yung farm, at saka kung ano-ano pang mga negosyo. Okay, group of companies nga eh.
another listed incorporator is a Chinese woman named Wen Yi Lin.
Yun! Si Wen Yi Lin, 'di ba? So, itong si Wen Yi Lin, ito yung sinasabi nila na maaring ina ni na, ni na Alice Guo at uh, itong mga iba pang Guo na dito. Ni, itong si Jianzhong Guo kasi yan yung tatay eh. Tapos itong si Sheila Guo, uh, Simeon Guo at Alice Guo ay mga anak nitong si Jianzhong at saka ni Wen Yi Lin. Okay, at ang makikita nyo, Lin ang kanyang apelyido at ang itong middle initial nitong uh, tatlong ito ni na Alice, Sheila at Simeon ay L. So, ang sinasabi ni uh, Mayor Alice Guo, ang pangalan niya ay Alice Leal Guo. 'Di ba? Alice Leal.
Pero hindi pala. Ayon dito sa teorya ni na, na sinasabi ni uh, Senator uh, Hontiveros at saka ni ni uh, Senator Win Gatchalian, uh, sa halip na Alice Leal Guo, dapat yata ay Alice Lin Guo ang kanyang apelyido, ang kanyang pangalan, 'di ba? Alice Lin, hindi Liao, eh, hindi Leal. <laughs> Okay, so ituloy natin 'to.
Woman named Wen Yi Lin. Lin is also an incorporator of Q J J Farm, which Guo owns. According to Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros, Lin is an incorporator in at least seven of Guo's
Yun. So so uh, halos lahat ng mga na, hindi ko alam kung ilan ang negosyo nitong si Alice Guo, no? Pero I suppose madami doon, seven nga, ay kasama itong si uh, Wen Yi. Ano, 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 ano ulit pangalan? <laughs> Nalimutan ko. <laughs> Si Li Wen Yi. Lin Wen Yi. Wen, o Wen Yi Lin. Di ba? Tuloy natin, tuloy natin.
incorporator in at least seven of Guo's businesses. The senator suspects Lin could be Guo's mother. Hontiveros believes Guo, who has lied about her siblings, could also be hiding the identity of her mother.
Yun.
The senator maintains identifying Guo's mother is crucial since this will prove the mayor's lineage.
Yes.
On Wednesday, Senator Sherwin Gatchalian made the same speculation. In a statement, Hontiveros said a source told them that Guo's mother was called Winnie, prompting the senator to ask if that
Okay. Yun pala. Winnie. Okay.
is a Filipinized version of Lin Wen-yi.
Lin Wen Yi.
Hontiveros points out, if Guo's mother is proven to be Chinese, there will no longer be any basis for her Filipino citizenship.
Tama. Okay, so I suppose uh, doon na muna. Uh, itong si uh, Alice Guo nga, uh, itong mga bagong sinasabi ni uh, uh, Senator Hontiveros at saka ni uh, Senator Gatchalian ay malayo doon sa kwento na inilahad ni Alice Guo sa Senate hearing na meron daw siyang uh, uh, ang ina daw niya ay Pilipina na kasambahay dati nila at sila siya ay iniwan nitong kanyang nanay mula pagkasilang at hindi na niya mahagilap sa ngayon. 'Di ba? Meron pang isang interview na uh, gustong uh, ipahanap ni Mayor Guo at saka nung abogado niya na sana lumantad ka na, nanay ko. 'Di ba? Upang ma-D N A test tayo katulad nung isinuggest ko dun sa huling video natin, no? So, ako naman kasi, ah, uh, Hindi naman sa naniniwala ako kay Alice Guo, 'di ba? Pero ma- madami, tulad ng sinabi ko dun sa ibang uh, videos ko, uh, maari naman kasi na lumaki talaga siya sa farm at itinago siya. Yun lang naman sinasabi ko eh, na hindi naman pwedeng mangyari talaga yun, 'di ba? At ang siste kaya natin gustong, kaya gusto ko magpa-D N A test ay para talagang ma-rule out yung possibility na Pilipina nga yung nanay niya. Kasi pag uh, Pilipina napatunayan sa D N A test, okay, kasi yung D N A test, ano yan? Siguro para madaling maintindihan ng mga tao, no? Kung sa uh, computer code, yun yung computer code ng mga tao <laughs> at saka ng iba't ibang mga buhay na living things sa mundo, 'di ba? Genetic code, 'di ba, na malalaman mo doon pag tiningnan mo yung D N A test, yung lineage mo, yung genealo- genealogy mo. So let's say na ikaw ay purong Pilipino, makikita mo pag uh, nagpa-D N A test ka na yung genetic markers mo ay genetic markers ng mga Pilipino, ng mga nakatira at nanirahan dito sa Pilipinas. Okay? So, kung sakali na ikaw naman ay Chinese at nagpa, nagpa-D N A test ka, lalabas din yon ang uh, na one hundred, na one hundred percent o malaking porsyento ng iyong D N A ay nagmula sa isang tao na merong Chinese lineage. Pag nagkaanak sila, maghahati yung uh, genetic markers nung Pilipino at saka nung Chinese. So makikita mo na ang isang, uh, let's say, anak ng one hundred percent pure Chinese at saka one hundred percent pure Pilipino, magiging fifty-fifty yung D N A niya. <laughs> Makikita mo na significant yung uh, porsyento na galing sa Pilipino at saka sa galing sa Chinese. Uh, of course, it is very rare na merong one hundred percent talaga na pure Pilipino kasi naghalo-halo na yung ano eh, yung yung mga lahi sa atin. Di, sa mga Pilipino, uh, meron ding mga porsyentong Chinese dyan, sa merong Indian, merong siguro yung iba may Kastila pa, 'di ba? Uh, at kung ano-ano pang mga lahi na pwedeng um, makasama pag nakita mo at makita doon sa D N A test. Pero masasabi mo na yung set ng D N A na ito ay common sa mga Pilipino. At kung let's say parehas siyang Chinese, eh, maru-rule out mo o ibig sabihin, pwede mong sabihin na hindi Pilipino yung nanay ni Alice Guo. Kasi alam na natin na Chinese yung tatay eh, di ba? So, yun ang kailangan mangyari. Kailangan talagang ma-D N A test ang mayora na ito at nang, uh, ma- matahimik na ang buong sambayanan. Di ba? Dahil itong, uh, mala nobela na kwento ni Alice Guo ay talaga namang, uh, talaga namang, uh, tinututukan ng ating mga kababayan. At, uh, kung mapa-, kung sakaling mapapatunayan na, na let's say, uh, one hundred percent or ninety percent na Chinese si Alice Guo, eh, I suppose that would be, uh, definitive proof na hindi talaga siya Pilipino, di ba? At, uh, magsisimula doon, maku-question yung kanyang pagka, pagka-mayor, bakit siya nanalo, kahit pa doon siya lumaki sa, sa Bamban Tarlac, unless nakapagpa-Filipino citizen siya, 'di ba? But then again, alam na natin na nagsinungaling siya doon sa Senado, 'di ba? Unless ito na lang siguro ang ano, ang, uh, ang, ang, uh, lusot. <laughs> Bigyan, bibigyan pa rin kita ng lusot, Mayora, 'di ba? Ito na lang ang lusot ni, ni Mayor Guo dito sa ito, ito na lang ang pag-asa pala. Ito na lang ang pag-asa niya na pag lum-, lumabas doon sa D N A test na Pilipino yung fifty percent or significant enough na porsyento para masabi mong Pilipino yung nanay niya. 'Di ba? So, ang pwedeng nangyari kasi dyan, kasi pag nangyari yon, masasabi mo na Pilipino talaga yung nanay niya. So, pwedeng, ah, totoo yung sinabi ni Alice Guo na ipinanganak siya, nabuntis nung tatay niya yung kasambahay, tapos umalis o pinalayas yung, ah, ano na yon, yung kasambahay na yon, at ngayon hindi na nila makita. 'Di ba? So pag ngayon, ah, dahil, ah, naiwan yung bata, kinupkup ngayon nitong, hindi natin alam kung may asawa na si ano, kung couple na itong si, ah, si Wenny at saka <laughs> yung kanyang, ah, tatay, 'di ba? Hindi natin alam, baka later on, baka panganay pala si Alice Guo. Hindi natin alam. Pero, ah, nonetheless, sooner or later, ah, tinanggap siya bilang anak nitong mag-asawang Angelito at saka, ah, Zhen Yi Lin.
Okay, so yun na lang ang natitirang lusot ni Alice Guo. Ang tanong ko na lang sa kanya, bakit, ba't sinabi niya pa yun? Ba't kinuwento niya pa? 'Di ba? Siguro kasi na-preempt niya na na maku-question yung kanyang pagka-Pilipino, yung citizenship niya, 'di ba? Kasi kung let's say either, either ano kasi eh, either, uh, alam niya na alam na nung mga senador yung tunay na kwento, 'di ba? Or, uh, maaring, maaring meron talaga siyang itinatago doon sa pamilya niya na sekreto. Yun nga lang ay, uh, hindi ko alam kung bakit kailangan niya pang banggitin yun doon sa Senado, 'di ba? Dahil nga siguro pwedeng alam niya na alam ng mga senador na Chinese yung ina niya, 'di ba, na kinikilala itong si Wen Yi Lin, 'di ba? Yun nga lang, bakit kasi bakit kasi parang ano, ah, itinatanggi niya pa na hindi niya kilala yung nanay niya? Kasi pwede naman niyang sabihin na meron po akong ano, meron po akong, ah, stepmother, 'di ba, na naging asawa nitong aking tatay, ah, kahit na, ah, iniwan ako nung biological mother ko na Pilipino, tinanggap ako noong asawa niya. Unless, <laughs> ito pa, unless itinago din siya doon sa ano, sa stepmother niya, 'di ba? Pero may mga lumalabas kasi na parang isang kwento is, uh, itong si Alice Guo daw ay, uh, teenager na nung dumating dito sa Pilipinas, 'di ba? Teenager na raw siya. At, uh, ibig sabihin nun, hindi siya nag, uh, naging bata na musmos dito sa Pilipinas. So yung mga elementary years niya, wala siya dito. Dumating lang siya noong, uh, ano na, fourteen years old na siya. Maari, maaring ganun kasi yun ang kanyang ano, first appearance daw eh, fourteen years old. So, kung ganon ang mangyayari, eh, pwede mong i-quiz itong si Mayor Guo, 'di ba, sa susunod na, na Senado. Yung mga pangyayari sa Pilipinas na significant na dapat malalaman ng mga tao, ah, noong years na, ah, let's say ten years old and below si Alice Guo. So nineteen ninety-five and before, 'di ba? Pwede kang magtanong noon. Ano ang nangyari sa iyo noong, ah, nangyari sa Bamban ang ganitong pangyayari, 'di ba? Nung bata siya. Sasabihin niya tinago na naman siya, pero o kaya siguro yung national, 'di ba? Ah, uh, bawa, nasan ka nung lumindol Alice Guo, 'di ba? Baka isipin, baka sabihin niya tulog siya. <laughs> O kaya anong mga ano ang favorite cartoons mo na pinapanood sa T V? O sige, so let's say sabihin niya ano, Sailor Moon. O, 'di ba? Tapos ah, ganun Sailor Moon. Ah, anong oras mo pinapanood 'to? 'Di ba? Anong oras ba yung Sailor Moon? Saang channel at anong oras ito pinapalabas? 'Di ba? At least may ano ka eh. Alam ko hapon yun eh. Hapon yun sa Channel five. 'Di ba? O kaya ano ang uh, let's say Princess Sarah, 'di ba? Nanood ka ba ng Princess Sarah? Anong oras pinapalabas yun at saang channel? Dapat alam ni uh, Mayor Alice Guo yun, 'di ba? Siguro naman uh, napanood niya at saka si, si Julio at Julia, 'di ba? <laughs> 'Di ba? Si Nasedi. So, alangan namang napakalupit ng kanyang tatay na talagang hindi siya pinanood ng T V. Doon, di ako maniniwala. So, yun, abangan na lang natin sa susunod na Senate hearing. Uh, isasama daw yung airpot at uh, uh, tingnan natin kung magiging mas maayos na ang sagot nitong si Alice Guo sa mga tanong ng ating mga butihing senador. So, yun muna. Paalam, paalam.